Maliban kina Ruben at Gad, anong lipi ang nanaig sa lupain sa silangan ng Jordan? Kalahating lipi ni Menes. Magkano ang inialay ng mahirap na balo sa templo ayon sa talaan ni Jesus? 2 lepta. Ano ang pangunahing nilalaman ng dakilang kautusan na ibinigay ni Jesus sa kanyang mga alagad pagkatapos ng pagkabuhay na maguli? Pagpapahayag ng Ebanghelyo. Sino ang nag-utos kay Samuel na pairan si David ng langis upang maging hari? Ang Panginoon. Anong halaman ang inihanda ng Diyos upang turuan si Jonas ng awa nang siya ay magalit dahil sa kapatawaran ng mga taga-Ninive? Isang kadkuran, balimbing o kadkuran, ang halamang kumukubkob, kadkuran.